Okay, pasok muna tayo mga kateknik. Good morning. Bali, lakad muna tayo hanggang labasan. Medyo malayo-layo rin hanggang labasan mga kateknik eh. Pero okay lang kasi umaga naman eh. Exercise baga. Exercise tuwing umaga. Wala pa kasi tayong pambili ng motor. Kaya <laughs> lakad na lang tayo. Pasok ng maaga, gising ng maaga, pasok ng maaga. Para wag lang malate. Ganito ang gawa natin tuwing umaga. Lakad tayo hanggang labasan. Dumaan yung lagi kong nakakasabay ngayon. Dati naglalakad din yan, ngayon ako motor na. Pagka umaga rito, dami na naglalakad dito. Medyo binabagal-bagalan ko lang ng konti kasi ano eh. Hihingalin tayo. Saka medyo maaga pa naman ng konti. Okay lang. Pag hindi ka sanay maglakad dito tuwing umaga, hingalin ka rito eh. Ay, wait lang. Okay. Bali, andito na tayo sa pangalawang circle. Ah, sa unang circle pala to. Unang circle yan. Yan. Unang circle yan. Pagka nakarating ka dito sa unang circle, pala ano na, malapit na tayo sa labasan. Ay, makikita na niyo yan. Ha? Makikita niyo yan, labasan na yan. Ano yan? Ano yan? Munting palengke, talipapa. Talipapa.
Okay. Nandito na tayo sa may labasan, malapit na. Ayan o. Hindi na sisikatan tayo araw. Dito na yung mga palengke, oh. Makikita ninyo yan. Puro palengke yan. Talipapa pala, talipapa. Hanggang paglabas siya, hanggang sa may paradahan ng tricycle, makikita ninyo yan. Paradahan ng tricycle. Okay. Hanggang dito na lang po muna ang ating video, mga kateknik. Okay, abang muna tayo ng jeep dito. Bali doon manggagaling yung jeep, galing ng Kakarong Matanda. Okay. Okay, mga kateknik, abang tayo ng jeep ngayon dito. Hanggang bukas na lang ulit ang ating video. See you next vlog, mga kateknik.